Vlog number 3, A Day in My Life with my Bobby. Nagluto nga lang pala tayo dyan ng ginisang ampalaya. Dahil nga puro karne tayo ay maggulay naman tayo. Kaya naman mga babi, maaga pa lang ay nag-prepare na nga ako ng mga sangkap para sa ating lulutuin. Kumuha nga lang pala ako sa rep ng sibuyas, bawang, kamatis at kasama na din yung ampalaya na lulutuin natin. Nagtataka siguro kayo kung bakit yung sibuyas at bawang ay nasa loob ng rep. Paano naman kasi nung isang araw naglilinis kami tapos bigla na lang may tumakbo na malaking mabait. At nung tumakbo nga yung malaking mabait ay kanya-kanya kaming sigawan. Syempre, sa takot na takot kami dahil nga ang laki. Mabuti na nga lang at meron kaming aso at hinabol nga iyon. Imbis nga na pumasok pa sa loob ng bahay ay lumabas na nga lang yung malaking mabait. Dahil nga kung hindi siya lumabas mga babe, baka hindi panatag ang loob namin. Syempre iisipin namin napakalaki ng mabait mamaya kung ano yung gawin niya. Pero alam mo kung ano yung ginawa niya? Yung hose ng aming gasol kinatkat niya lang naman. O di ba sobrang bait-bait talaga ng mabait. Nagtataka nga kami kung bakit may singaw yung gasol. Tapos hinahanap namin kung saan. Tapos yun nga, nakita namin may katkat yung hose namin. Kaya dali-dali kaming bumili agad ng hose. Mabuti na nga lang at hindi namin binuksan yung kalan. Sus ko, nakakatakot siguro kung binuksan namin yung kalan, baka sumiklab pa. Mabuti na lang umingay siya, kung hindi ay nako. At dito nga mga babe, naghiwa na nga ako ng kamatis. Hiniwa ko nga lang yan ng pahaba. Tatlong buong kamatis nga pala yung ilalagay natin sa lulutuin nating ampalaya. Mas masarap kasing tingnan kapag maraming kamatis. At sunod nga natin ditong hihiwain itong bawang. Hihiwain lang natin to ng maliliit. Tatlong butil nga lang ng bawang ang ating hihiwain. At syempre next natin ang isang buong sibuyas. Hihiwain din natin yan ng maliliit. At dito nga mga babe, nagpainit na ako ng mantika para lutuin natin tong daing na bangus. Mas masarap kasing kapartner yan ng ginisang ampalaya. Yang bangus nga pala yan mga babe ay ako ang nagtimpla niyan. Minarinate ko na nga pala yan. Nilagyan ko yan ng bawang, sibuyas, suka, asin at saka paminta. Mas masarap nga pala yan kung medyo matagal-tagal nyo na yung minarinate bago nyo lutuin yung bangus. Lalo na mga babi, kung minarinate nyo na matagal yung bangus ay talagang manunuot yung lasa sa kalamnan ng bangus. Kaya naman pinaahon ko na nga kay Sheena yung bangus. Tapos nakita nyo mga babi, pataob pa nga niyang ilalagay sa pinggan yung bangus. Sabi ko nga sa kanya, may bangus ba na nakataob kapag siniserve? Nagpainit na nga pala ako dito ng kawali at nilagyan ko na nga ito ng mantika at sinunod ko na nga din tong sibuyas. Sunod ko nga lang din nilagay dito ay yung At pag lumabas na yung aroma ng sibuyas at bawang ay ilagay nyo na rin tong kamatis. Lulutuin at palalambutin ko nga lang din tong kamatis mga babi, bago natin ilalagay itong ampalaya. At kapag malambot na nga yung kamatis natin ay ilagay na natin itong ampalaya. Itong ampalaya nga pala mga babi, kung ayaw nyo ng mapait ay lagyan nyo ng asin tapos pigain nyo. Pero sa ibang mga probinsya mga babi, kapag niluluto itong ampalaya ay hindi talaga siya pinipiga. Sabi nila nawawala daw yung sustansya kapag pinipiga daw yung ampalaya. Kaso syempre sa mga hindi kumakain ng mapapait ay di pigain nyo na lang. Nilagyan ko na nga din pala yan ng itlog. Tinimplahan na nga din natin yan ng paminta, asin, magic sarap. At palalambutin lang natin yan. At ito na, luto na ang ating ginisang ampalaya. At si Bobby Sheena nyo nga ay ayan, nagpapakyut pa nga. Paborito nga pala yan ni Bobby Sheena at ng kanyang kapatid yung ginisang ampalaya. Ako medyo hindi ako kumakain masyado ng ampalaya kasi napapaitan ako. Pero kahit papano naman ay kumakain na ako, patikim-tikim nga lang. At kain nga po tayo mga babi. Ayan mga babi, kung may gusto kayong ipaluto sa akin, i-comment nyo lang yan sa comment section. At yun lang, thank you po sa mga nanonood. Pa-like and follow.